Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ayan po, nakapag-drive na po tayo ng sarili nating sasakyan. No?
Hindi naman po sa pagmamayabang, ngunit gusto ko lang pong ma-inspired ko po kayo.
Ituturo ko po sa inyo kung paano po natin nakuha ang sasakyan na ito through Karenderia business. Madali lang po guys, basta sundin lang niyo po ang ibibigay ko na tips para po makuha po natin, no, mga dreams natin. Una po, kailangan lang po na mag-focus po tayo. Mag-focus sa ating mga pangarap, no? Mag-focus sa ating mga pangarap through prayers po. Laging nandyan po ang dasal, no? Kasi po, wala po tayong magagawa kung wala po ang Panginoon sa ating buhay. So, yan po ang ating sekreto po. Then, pangalawa po, sipag. Then, pangatlo po ay tiyaga. Tiyaga lang po talaga.
Yan po, kapag ang yung tatlo po ay isama natin ay sigurado pong makakamit po natin ang ating mga pangarap sa buhay.
Ayan guys.
Katulad nung nag-aaral pa ang aking mga anak ay focus talaga ako sa kanila, no? So, ayun po, gumraduate naman ang tatlo kong anak sa kolehiyo.
Guys, no, pauwi na po kami. Punta sa aming karinderya. So, naghatid lang po kami ng sa aming customers po kasi nag-order po sila ng sotanghon, no? Apat na tray po, no? So, itong sasakyan natin ay magagamit talaga ito sa business, no? Yung mga food package namin kasi mayroon pong umorder na mga ulam po, kahit anong ulam po na binibenta namin ay mayroon po kasing nag-order, like, lalo na sa may mga birthday, mga binyag, no? Yan po. Yung nagpamimerienda, karamihan po sa church. Mga churchmate ko po. Yan po, umu-order po sa amin.
Katulad nito, nag-order sila ng pack lunch. So ito naman po, meron pong nag-order sa amin na apat na tray na bihon gisado, no? Yan, may cream bread pa. Package po ito. Ayun. Kasama na po dito ang soft drinks, no? Good for 50 persons po ang nagpa-package sa amin. So, ito po ay worth 2,000 pesos po ang aming package today.
So malaking tulong po talaga ang sasakyan sa ating negosyo kasi meron po tayong lagayan sa third row kasi may second row at may first row po itong Avanza na nabili namin. So dito ko po nilalagay ang aming mga orders na bihon, like ano, kahit anong ulam po ay pwede nating ikarga sa ating sasakyan. Na katulad nito na safe po sa alikabok. Ayan po. So ayan guys, magbili muna kami ng tubig kasi naubos po ang aming tubig. <laughs> Yung mineral water ba? So ito guys, magagamit talaga itong sasakyan namin pangnegosyo po. Kasi marami po kasing umu-order sa amin na sana kanang package ba, food package. Oh, like mga sotanghon, like bihon. So ayan po. Magpapamerienda po kami ngayon ng 50 po, 50 persons po. Pwede ra? So ayan po, nahatid na po natin ang ating mga orders sa ating customers. <laughs> Sa mga ganitong negosyo po ay mas mainam talaga na hands-on po tayo sa ating pamamalengke kasi dito po tayo kikita ng malaki, lalo na makakita po tayo ng mga bilihin na mas mura, yung mas bumaba po ang presyo. Kasi kapag meron pong mga paninda na mababa ang presyo ay doon po ako, yan po ang binibili ko kasi malaki po ang kita. Like ganitong guso po, no? Sellable po ito kasi appetizer po. Yung tahong, pag may nag-order na food package, seafoods, ay ito po ang binibili ko.
Talong.
40 lang.
Gani, mahal gyapon, no? Tagpila ang sayote?
So, ayan po, no, tanghali na po, marami na pong kumakain. Yung katabi natin, no, nasa tapat lang po talaga ng ating karinderya. So, tip ko lang po na kapag mayroon po kayong katabi na nagkarinderya din, ay huwag po kayong mawala ng pag-asa, no? Kasi yung tao ay namimili po kung saan ang gusto nila na ulam, no? Namimili kung saan ang gusto nila na serbisyo. So, go, go lang po, no? Kasi ganyan talaga ang buhay. So, thank you for watching. See you on my next vlog.